Good morning mga idol, mga amigo na to sa Kalihukan. Good morning dia. Diri ko karon sa may kumpra sa Proc City. Proc City na di mga idol, oh. Idol. Na ako mga body din mga mananap mga idol, oh. Klaro mga idol. Klaro mo no? Ah, klaro mo? Ah, klaro oy. Klaro kayo. Di naman madiretso na ko. Okay, klaro niyo na. Ano sa likod bay? Ah, okay na. Mayo eh, diretso na ko. So padayon ta sa atong tikal. Diri ta karon may gym na diri mga idol. Gym mo tingali na mga idol no? Ah, gym gina siya. Mayo eh. Ako mangkot, ako sabat. Ito ba laman? Sorry, sorry, subos to. Sorry, sorry ko di mga kamasa. Shout out na lang sa mga Rindon pamilya. Kay Sir Dennis Rindon. Sa akong amiga na nga si Tia Magda. Gwapa kayo. Butan ba gyud? Sir, good morning. Dami tao diri mga idol, mga kamasa. Ayo. Asa pala hindi kwan? Ni Guabong. De asa magi? Dere pikas. Sa bulos ubos din balay sa akong amigo. Asa maga agi Brad dire? Salamat ha. Oh. Sorry eh. Muna ni. Oh, asa to balay sa imong manghod?
Manghod nga.
Tong isa, tong manghod ba nimong isa tong may Y T X good. Muna ikaw na lang gidiretso na ko diri ba?
Kaya pa ko ka pangamo, ga pag nakasakon ga.
Hmm. Na akong body diri mga muni mga hawod diri sa may kumpra. <laughs>
<laughs> <laughs>
Amo ni mga hawod diri sa kumpra, mga gwapong pamilya, mga buutan. Hawod kay buutan sila. Dili hawod kay gahi. Manghilab tanay dili mga buutan gyud sila mo ni hawod na sila diri. Atong hawod ni mo atong may wetix asa yung balay.
Araw. Si Tuto ngayo, si Tuto ngayo da.
Yay na. Ay ay na akong body nimo.
<laughs> Sa pagaya.
At okay kini akong klase.
Draw. Ambo nagtaping man siguro to.
Asa ang balay to?
Dra.
Basta kung may mga good bar ka na da.
<laughs>
Eh, B T K man tabi sa gamay. <laughs> Amo ni ako.
Aram ito, pero nagtaping siguro ba?
Amo ni mga tunay nga kamasa gyud. Nyamit diri sa kamit.
Oh.
Baba sa ta. Sayo pa ko ba nag suroy ba dito ko gikan sa may panon no.
Ah.
O ilan ni Bilya. So amo ni aton mga amigo diri mga kamasa. Nagawan ko pa akong isa ka amigo diri. Ubos. Amo ni basta damo ta amigo. Kadi lang ta maglusot-lusot. Mao gini basta mananap, isang asa lang na malusot ang mananap. May buntag. Ay, may buntag na tay. Nasi kwan? Itong anak nimo? Marag silaw ba?